Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Hello mga ka-okiks at mga kapatid, kumusta na kayo? Para sa ating Hello Pagkain Food Trip, samahan ninyo ako sa ilang lugar dito sa Luzon na aking inikutan para sa manyaman na kwentuhan at bonding. Unahin natin siyempre ang aking home province, ang Pampanga, the home of the original sisig at iba pa. Balikan natin ang ating ilan sa mga paboritong kainan sa Pampanga. At siyempre, kapag sisig ang pinag-usapan, ang big hit, Aling Lucing's. At babalikan din natin muli ang isa sa paborito ng aming pamilyang restauran na kung saan Pampango food, unique ang kanilang sinisilbi tulad ng batute o palaka o kaya damulag. Ito naman ay yung tapang kalabaw at siyempre yung insekto, ha? Kamaro. Kakaiba talaga. Oh, everybody, tara let's! Ay, maya paabak! Nandito tayo ngayon sa G. Valdez Street sa Angeles City. Itong Aling Lucing since nineteen seventy-four, ang pinakamasarap na sisig sa balat ng uh, lupa, sabi nila. Alam nyo, ang tatang ko ay Kapampangan, taga San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Paborito niya ang uh, pamangan ng uh, Kapampangan ng pagkain, lalo na ang sisig. Kaya subukan natin, Aling Lucing's original. Tara! Tatlong sisig, pako salad, tatlong uh, hito with buro at mustasa. Ito, liempo, okoy.
Sir, okay. Salad.
May mustasa. Ating kang mustasa, ah, ali. Ah, okay.
Pangpangan yata si boss.
O, apin. Santo Tomas.
Off talaga, sir.
Oh, Pangilinan eh.
Ay, pusit, boss.
O, sige. Adwa.
O, dalawang pusit.
Si Chicharon Bulaklak, adwa din.
O, dalawang chicharong bulaklak.
Oo.
Basta pogi Kapampangan.
Ay, masanting, malago.
Malago, Kapampangan.
Masanting malago.
Oo, si Sharon, Kapampangan din eh.
Para namang hindi tumatanda si sir.
Oo.
Na, sir.
Pag pogi talaga, pogi.
O, maganda pa yung asawa, ikaw naman, ah.
Eh, syempre naman.
Eh, ngayon, ngayon alam nyo na ba't in love si Sharon, di ba?
Megastar ng
Kasi Kapampangan. Kapampangan. Sige. Ito ang mga iba-ibang mga litrato ng mga celebrities na, na nagawin na rito. Oh. Oh. Oy, guess who? Kita mo yan. Andyan ang sweetheart ko. Kasama sa mga celebrities. Oh, di ba? Biglang na-miss ko. Love you, sweetheart. Lunchtime dito sa Aling Lucing's. Sizzling pusit, okoy, liempo, hito, chicharong bulaklak, sisig, original. Ito, sira na naman ang diet ko. Eh, dito ba naman sa Pampanga? Eh, napakasarap ng pagkain dito, ma. Manyaman niya. Hindi mo, hindi ka pwedeng hindi kumain. Manganta mo, sabi nga nila. Pero ako, inuuna ko lagi gulay kasi yan ang uh, mas ano, mas uh, healthy. So ito, inihaw na talong at bagoong. Mm. Mm. Subukan na rin natin itong inihaw na hito. Siyempre, pagka sa Pampanga, may mga fish pan. Hito, burong kanin. Mm. Sarap. At siyempre, hindi pa pwede hindi natin matikman. The best na sisig, pinakasikat, Aling Lucing. Chicharon bulaklak. Mm. Mm. Oh, ang taya. At ang total, lumalabas dito, eh, kulang-kulang, a little over five thousand. Eh, anim kami. So, medyo may take out pa yun, ha? Kaya, reasonable na. Reasonable na dito sa Aling Lucing's. Ayan, no? Hindi siya kamahalan. Budget ka nga. Budget.
Budget meal panalo.
Oo, panalo. At ako, ang taya, aray ko po. Okay, dad joke muna tayo tungkol sa Kapampangan food. Ito ang tanong, ha? Ano ang mangyayari sa'yo kapag hindi mo natikman itong napakasarap na pagkaing sisig? Ang sagot? Nasa huli ang pagsisisig. Oh, sus Mariosep. Ay! Ah, dito tayo sa San Fernando, Pampanga. Hello. At uh, ang paborito naming restaurant dito ng Kapampangan food, the best, everybody's. Talagang pang everybody. Sabi nila, ang pinakamagagaling na magluto eh ang mga Kapampangan. Kare-kare, pansit luglog, hibok-hibok, at iba pa. Kaya dito tayo. Tara! Hello, pagkain!
Maya payabak!
Mayabak po.
Kamusta na kayo?
Maya po.
Anong taon itong Everybody's?
nineteen forty-five pa po Everybody's, pero this building po ay ano pa, nineteen sixty-five.
Ang lagi naming ino-order dito. Kita nyo yan, no? Chicharon bulaklak. Siyempre, ako'y magsasharon mamaya pag sumobra yung uh, chicharon bulaklak. Anong tawag dito? Ki- kilawin, no?
Kilawin. Opo.
Kilayin.
Kilayin na po.
Kapampangan. Ito, tapang, tapang damulag, kalabaw.
Damulag. Pindang damulag.
Parang ano, tosino yan, original. Paksiw na bangus. Ang mga Kapampangan, gusto nila, pag naghahanda sila, hindi yung parang sasabihin ng uh, bisita, eh tinitipid sila. Kailangan malalaki ang hiwa. Generous servings. Ganyan ang Kapampangan. May halong yabang, di ba? Pero, sabi nga nila, eh meron naman kasing ipagyayabang. At ito, itik.
Opo, native duck.
Dila.
Dila ng baboy asado.
Lengua, lengua. Ito, batute. Ayan. Ito mo yung palpalaka, oh. Kamaro. Ang kamaro, rich in protein. Yan eh cricket. Di ba yung mga kuliglig? Sabi, ay, ang mga Kapampangan kumakain ng insekto. Ay manyaman. Yan ang masarap na murkon. Yan. Nung kami mga bata pa, babiyahe kami, bibisita kami sa mga kamag-anak namin dito sa Pampanga bago magbagyo. Eh siyempre kailangan sa Everybody's kami na uh, naghahaponan o tanghalian. Pati ang pabalik. At ito talaga yung original na building noong nineteen sixty. Ang papasukan natin dati kasi, maliit, mas maliit lang siya, hanggang dito lang. Nag-expand na sila ngayon. Pero yung original na air-conditioned na area dito sa loob. Original dahil hanggang sa ngayon, yung pa rin ang uh, itsura niya. Hindi nagbago, kita nyo. Antigo yung mga silya. Tapos kita mo yung mga salamin. Kapanahon pa ni Apong Bito, sabi nila, napaka-antigo. Kita mo, pati ito, yan, Sus Mariosep. Kumbaga, parang hindi gumalaw ang oras dito, ang panahon. nineteen sixty pa rin dito sa loob ng air-conditioned area. Pati itong chandelier. Di ba? Original yan. So kung nineteen sixty, sixty years. Hindi pa ako tao. Ganyan pa lang ako kaliit, pumupunta na kami rito. Wood carving pa. Kita mo yung design niya, oh. Talagang nineteen sixties yung design eh.
Bala ng kanyon.
Bala ng kan... Oo nga, no?
Yan, bala ng kanyon.
World War Two. No? Di ba?
Yes, sir.
Nung World War Two. O, talagang antigon to. Bala ng kanyon. Parang pag nakikita ko to, naalala ko si Daddy dahil ah, sarap kumain ng tatay ko. Mahilig. At dati, special na rice dito yung ano, Yung Milagrosa, mabango, maliliit yung butil niya pero buo. Tapos mabango. Yung Milagrosa na, na kanin, na bigas. Pati ang mga anak ko ngayon, dinadala ko rito pagka nagawi kami rito. At meron silang stall sa Salcedo Market sa Makati tuwing Sabado, no? Kaya puntahan nyo sa Salcedo Market tuwing Sabado. Lahat ng masasarap na pagkain na meron sila rito, binebenta nila ron. Ako, tikman ninyo, hindi kayo magsisisi. Everybody's Cafe. Ayun.
Ito po yung chicharon bulaklak.
Wow, paborito ni Sharon.
Pako salad.
Pako salad.
Ito naman po yung dressing ng pako salad.
Dressing niya. Anong gawa? Ano siya?
Vinaigrette po, meron po siyang sugar tsaka asin. Bali, hinahalo ko lang.
Vinaigrette. Oh, ito ang bulalo soup nila. Oh, apat na oras nilang niluluto yung su- sopas na bulalo. Ah, manyaman. Sarap. Tingnan ninyo. Ang kamaro, eh, cricket. Nung bata ako, mas malalaki ito eh. Mm. Oh, no. Kinukuha nila ito sa ano, palayan. Mm. Mm. Sarap. Rich in protein. Kamaro. Cricket. Mm. Yung pako, yun yung kinu- wild ano to eh. Kinukuha din to sa tabing ilog o kaya tabi ng sapa. Ayan, no? Pako. Oh. Lalagyan mo ng suka. Pwede rin dito sa sukang nipa. Mm. Oy! Kita nyo ito. Palaka. Di ba sa, sa France, di ba? Mahilig sila sa frog's legs. Oh, ito, buong palaka. Oh. Masarap din ito. Pinapapak ito. Ha? Batute, ang tawag nila rito. At tapang damulag. Maasim na matamis, di ba? Mas maasim siya kaysa matamis, pero pag sinawsaw mo sa suka, ang sarap. Ayan. Okay. Okay, manganda mo. Kaya na, tara na.
Hello, pagkain! Magpi-freestyle ako para sa inyo. Masarap kumain ng foods, lalo na pagka-goods ka. Makikita mo naman street food dito sa Tagaytay. Lalo't kumain ka ng gulay, huwag ka na maumay. Yeah. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa mga Bulacan, Quezon City, Cavite, and Sa, sa grupo ko dito sa Poetic Organic at sa aking page na si J B Sabar. And papalo na rin ako sa page and papalo na rin dito sa T V na to. And maraming maraming salamat ulit and peace out.
Oh, nabusog ba kayo sa Kapampangan food? Kanina binalikan natin ang uh, Aling Lucing's at ang Everybody sa Pampanga. Ngayon naman, muling uh, matatakam tayo sa Noris at ang uh, Ogoys ng Bocaue, Bulacan. Ano meron? Ako, alanganin eh. Ito. Ay, magandang araw, magandang tanghali. Narito tayo sa Barangay Sulukan, dito sa Bocaue, lalawigan ng Bulacan. Sabi nga nila, ang lalawigan ng mga bayani at magagandang dilag. Aba, alam nyo ba, nung early nineteen nineties, uh, lagi ako narito sa Bocaue dahil nagtayo kami ng isang negosyo dito. Kasama ko ang uh, kumpadre ko na si Mister Roger de la Cruz, yung cable T V. Pero ba't ako narito? Dahil dito sa Norris Restaurant. Sikat na sikat itong restaurant na ito dito sa lokal. Kaya kayong mga nanonood ngayon, pagka kayo'y nagawi rito sa Bocaue, puntahan ninyo ang Norris. nineteen fifty-six pa, nung ito'y uh, umpisang maghain ng kanilang mga masasarap na pagkain at ang specialty nila rito, eh, alam nyo ba anong pangalan? Pansit Alanganin. Sabi ko, ba, gusto nyo malaman kung ano yung Pansit Alanganin? Ako rin eh. Hindi ko pa alam ito dahil first time ko dito. Kaya alamin natin, kakausapin natin yung anak nung founder na si Annalyn. At mamaya naman yung apo ng uh, nag-establish nito, kasama natin sa pagluluto. Must try, ika nga, Pansit Alanganin. At bakit alanganin? Dahil
Sabaw sa punto sa pinaghalo.
sabaw siya pero pansit din siya.
Kaya nga po, alanganin.
Kaya alanganin. Ayan. So si Felicidad ang nagumpisa, pinangalan niya sa anak niya, si Nori, na nanay mo. Kayo, ilang kayo? Anak ni Nori.
Apat po.
Apat. Kayo rin, dito rin na. Eh, ilan naman ang anak ninyo?
Ito lang po isa.
Bah, paliit ng paliit ah. Mula sampu, naging apat. Ngayon, uh, only boy, only son, only child. So, ano nilagay mo na dyan?
Patola po, mga carrots po, may baboy po.
Carrots, repolyo.
Opo.
Pero inuna mo yung noodles, no?
Opo.
Anong klaseng noodle yan?
Miki po, tsaka bihon po.
O-order din tayo ng palabok. Sabi ni Annalyn, eh, masarap din daw ang palabok dito. Ang luto nila, hindi L P G ha. Ang ginagamit nilang uh, eh, ipa. Kita nyo, galing sa ibabaw yung ipa. Tapos ginagano nila. Organic. Di ba? Na Pataba, carbonized rice hull. Ginagamit namin sa farm yan. Para dun sa mga seedling. Environmentally friendly pa.
Bago po isalang to, ginigisahan po ng baboy ulit tsaka sibuyas po.
Ah, so yun kaya malasa dahil nga yung pinakamantika niya ay mantika ng baboy. Yun ang sikreto.
Tapos ito po, ano po, pork broth po. Dito po pinapakuluan lahat ng mga karne po.
Ayun. Ayan na. Oh, may karne, merong ano, atay.
Toppings po, atay po, tsaka chicharon po.
At so sabi niyo si Senator Joel malimit dito.
Lagi ko po order yun.
Anong ino-order niya?
forty, alanganin, forty pieces na alanganin.
Alanganin din po.
Tapos ito pa yung ulam niya, babi tokwa.
Ito ang pansit alanganin. May konting sabaw, atay at may chicharon. At syempre, ayan. Parang sabaw na hindi. Siyempre, pag may atay, lalong sumasarap yung lasa. Bukan din natin yung kanilang espesyal na tokwat baboy na may toge. Malutong. Sarap. Approve. Ito naman ang kanilang espesyal na palabok. Oy, mekos-mekos. Pa natin, ha? Sarap. Malasa. Oh, burger. Homemade patty, ha? Tikman natin. Napakasarap dito sa Noris at higit sa lahat. Dahil siyempre, mataas ang presyo ng bilihin ngayon. Murang-mura rito. Itong pansit, isang order, sixty-five pesos lang. Burger, fifty pesos lang. At itong tokwat baboy, sixty-five pesos lang. At yung palabok, sixty-five pesos lang. So talagang, sabi nga nila, hitik na hitik, swak na swak sa budget dito sa Noris. Sarap. At ano ang dessert? Mekos-mekos! Mix-mix, halo-halo. Merong uh, ube, mais, garbanzos. Siyempre, mekos-mekos, ayan. Alam nyo, sa kakamekos-mekos nito, eh, nasira ang diet ko. <laughs> Sige lang. Meron pa, saging usa pa. Yeah. Dobre. Ngayon naman, dito tayo sa poblasyon. At dito, bibili tayo sa Ogoy's. Ang tawag nila rito, lechon Bocaue. Para siyang uh, bagnet, pero hindi Ilocano. Tagalog. Yan, may chicharong bulaklak pa, oh. Paborito ni Sharon yan. Doon sa mga nanliligaw. Eh ba, eh, dito sa Ogoy's, no? Dito, nung nililigawan ko si Sharon, ang pasalubong ko sa kanya, lechon Bocaue. Aba, effective. Di ba? Napasagot ko. Kaya yung mga nanliligaw, gusto nyong masagot kayo ng matamis na oo. Aba, eh, lechon Bocaue ang kunin ninyo dito sa poblasyon. Ayos ba? Aba, swerte to.
Alam niyo, Lisel, matagal na tong Ogoy's.
two thousand seven po.
two thousand seven.
Opo.
Kasi nung nineties, doon pa sa may highway mismo, bumibili kami ng lechon Bocaue.
Mm-hmm. Sila po yung original.
Sa kanto. Oo.
Sila po yung original.
So, parang pinagmana na sa inyo ito.
Hindi po kami related, pero kami lang po yung nagtuloy.
O, kasi nawala na eh, no?
Opo. Ah, sila po yung original, kaya medyo may edad na po sila. Yung pong iba, namatay na.
Oo. Pero pareho yung ano, pareho yung timpla, pareho yung...
Hindi rin po.
Ah, so iba.
<laughs> Opo.
Pero lechon Bocaue pa rin ang tawag.
Yes po, opo. Yung pong same po ng procedure kung paano nila niluluto, pero yun lang po siguro sa timpla ang medyo magkaiba.
Iba.
Ano po yung gusto niyo, Senator?
Ah, yung lechon Bocaue, yung chicharon bulaklak, at yung sinuso.
Ito po. Opo. Sinuso.
Kaya, sandali.
Sige po. Mainit po.
Mainit pa, oh.
Yes po.
Okay. Lechon Bocaue ang tawag namin dito, no? Ngayon,
Liempo po.
dito liempo.
Liempong Bocaue.
Liempong Bocaue. Anong sarsa niya? Wala.
Suka po.
So, sarap.
Dadagdagan ko na lang po kayo ng atsara.
Oh, thank you.
Homemade po yan, kaya sigurado pong masarap.
Ang suka ninyo, ano? Kasi sa amin, sukang tuba.
Sukang Paombong.
Paombong. Yeah. Ah, mas ano siya, mas, tsaka mas malambot.
Mas creamy, sir. Opo. Yung pong iba, ang lasa nila parang balot daw. Yung naman pong iba, yun naman pong iba, maling ang lasa nila.
Parang balot. Tikman ko nga. Parang maling.
Uh-huh.
Sarap. Parang luncheon meat. Primera klase, malambot. Siyempre, hindi mawawala ang bulaklak. Yun nga lang, chicharon bulaklak. Imbis na rosas.
Medyo kinapos po tayo dahil sold out na po.
Okay na yan.
<laughs> Okay na po to.
Oh, biro mo sold out dito sa Ogoy's, ha, sa Barangay Poblacion, dito sa Bocaue. Pag naligaw kayo, dito, dito kayo pumunta. O kaya sadyain na ninyo.
Pakiluto nga na.
Siyempre, kailangan magbayad.
Pasalubong niyo na lang po kay Sharon.
Ay, hindi.
<laughs> Hindi ko na po natandaan yung ano.
Nako, hindi naman pwede.
<laughs> Sige na po. Sige na po. Cut nyo na. <laughs> Cut nyo na.
Cut, cut.
<laughs> Cut nyo na. Sige na po.
Hindi nga.
Hindi po. Okay na po yun. Cut na po yun.
Smile. Oh, mga ka-Okiks, happy tummy na tayo sa ating uh, food trip sa Bulacan. At may nasagap pa kayong uh, uh, trivia tungkol sa kung paano ko napasagot si Sharon nung nililigawan ko pa siya. Siyempre, yung pasalubong na lechon Bocaue mula mismo sa Bocaue, Bulacan.
Hello guys, welcome to my vlog. Uh, shout out nga pala kay mama ko na sa Mindoro. Ah, pati sa girlfriend ko na sa Santa Cruz, Laguna. Ingat ka dyan.
Binabati ko po ang aking mga suki na lalong-lalo na po si Ma'am Jingle na taga malayo po. Na lagi pong nakuha dito ng isda. Marami po akong mga suki. Ay mga suki, malalaki po ngayon ang ating mga isda.
At para sa ating last stop for today's video, ika nga, ay pupunta tayo sa isang karinderya dito sa Santa Rosa, Laguna. Yummy na sa lasa, yummy pa sa bulsa. Naku, yun mahalaga. At dahil malapit ito sa bahay namin dito, nako, puntahan din natin ang aking happy place, ang Palengke sa Paseo. Andito tayo ngayon sa Paseo de Santa Rosa, isang sikat na karinderya, T B S Blue Corner, Sizzling Express. Susubukan natin bakit pinupuntahan ito. Sabi nila masarap daw ang bulalo, ang lechon kawali, at iba pa. Tignan natin. Ha? Dito na tayo. Ito ang nila crispy pata, lechon kawali, fried chicken, boneless bangus, cutlet, chicharon bulaklak. Ako, paborito ni Sharon yan. Kilawin tanige, uh, lechon kawali.
Lechon kawali.
Good for one, two, three, four, five. Bulalo.
Isang bulalo, sir, good for five person na po.
Oh, yun. Rice, rice, rice. Lima. Alam nyo, lagi ako namamalengke rito sa Paseo. Pero ngayon lang ako kumain dito dahil hindi ko naisip nung nakita ko sa social media, sa Facebook. Dahil hello pagkain ng ating uh, ika nga slogan, susubukan natin. Bulalo. Ito ang uh, lechon kawali o kaya crispy pata sauce. Suka, toyo. Lagyan natin ng sili. Meron kayong asukal tsaka bawang. Kukunin natin yung asukal at bawang. Maalat, matamis, maanghang, maasim. O, di ba? Very good. O tara, kain na tayo. Kinilaw na tanige, lechon kawali, bulalo. Una natin titikman, lechon kawali. Ayan, o. Crispy. Malutong. Mm. Sabi nila, pampabata. Hindi ka tatanda. Oh, nawala. Nadurog na. Sobrang bitin. Ito na lang. Yung litid. Si Sharon gusto kasama yung litid eh. Ayan. Tapos, so far, masarap para sa akin ha. Lechon kawali, masarap. Masarap din yung uh, dinuguan at yung kilawin. Yan ang orderin nyo rito.
Lumalabas, dalawang lechon kawali, three fifty. Bulalo, yun ang mahal, medyo seven hundred. So kung gusto nyong magtipid, wag na kayong magbulalo. Total, may baboy na. Yung dinuguan, one seventy-five. Ayun. So, reasonable na rin kung tutuusin. At syempre, ang pinaka-importante, masarap. O, di ba? Ayun. Lagi ako namamalengke rito, ten fifteen years ago sa Paseo de Santa Rosa. Dito, bumibili na ako ng bigas dito noon. At ako, mahal ng bigas ngayon, no? Grabe. Tsaka ito, paborito, Mindoro rice. Oh, magandang klase, oh. Pero mahal. Oh, ganun talaga. Dito yung fish section. Ayan, bumibili ako dito noon. Mga suki ko ito, ayan, oh.
Oh, mga talaba, tahong na, sir.
Talaba. Dito, bumibili ako ng manok dito dati. Tsaka dito, bumibili ako noon.
Sir, two point five na lang po yan. Dagdag niyo po yung one-fourth. Okay lang, sir?
Okay, okay.
two three seventy-five po, sir.
Parang ginto.
<laughs> May dagdag po kayong one-fourth.
Thank you, thank you. O tayo, magpicture tayo.
Sige, sir.
Ito yung sukang nyog.
New.
At Sara, ito paborito ni Sharon to. Siyempre, kailangan lagi kang may pasalubong para lagi, para lagi niyang alam na lagi ko siya iniisip.
Sinabi niyo pa, sir.
Magkano to?
eighty ang guhit, sir. Dito sa Jumbo, ninety.
So, isang guhit, one hundred grams. Isang guhit dun sa timbangan. Saan galing ito? Bataan.
Bataan.
Malaki ang industriya ng, ng tuyo sa Bataan.
Ayan, sir. Sinobrahan ko na.
Ay, thank you. Ayan, so sana nagustuhan ninyo yung ating uh, episode ngayon tungkol sa uh, The Blue Corner. Uh, turo-turo at karinderya, napakasarap. At siyempre dito sa Paseo de Santa Rosa na palengke na maliliit pa sina Frankie, sina Miel, sina Miguel ay dinadala ko rito. Siyempre may halong tuwa, may halong lungkot dahil yung ibang mga tindahan dito ay nagsara na. Pero at least yung mga prutas nariyan pa. Kaya punta na kayo rito sa Paseo de Santa Rosa. Tikman ang Blue Corner at mamalengke dito sa Paseo de Santa Rosa. Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at Cignal Channel at sa aking YouTube channel at iba pang mga social media platforms. Sana nabusog kayo sa ating good vibes at masarap na kwentuhan. Mula dito sa aking farm hanggang sa inyong hapagkainan. Hanggang sa susunod ha, abangers kayo sa ating nakakatakam na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!